Ang Aklat ng Pahayag ni Jesus. Ang sumulat ng aklat na ito, hindi nga pala mga pahayag, ay nabanggit na sa simula pa lang. Isinulat ito ni Juan na maaaring tumutukoy sa minamahal na alagad na sumulat ng magandang balita at iyong mga sulat ni Juan. O pwede ring ibang Juan, isang Hudyong propeta na naniniwala sa Mesiyas, naglalakbay at nagtuturo sa unang mga Kristiyano. Kahit sinong Juan ito, nilinaw niya sa panimulang talata ang uri ng libro na isinulat niya. Tinawag niya ito una sa lahat na pahayag o apokalipsis. Sa Greek ay apokalupsis, at tumutukoy ito sa isang uri ng panitikan na pamilyar sa mga mambabasa ni Juan mula sa mga banal na kasulatan ng mga Hebreo at iba pang kilalang mga sulatin ng mga Hudyo. Ikinukwento ng Apokalipsis ang mga panaginip at pangitain na sumisimbolo at naghahayag sa makalangit na pananaw ng Diyos sa mga pangyayari sa kasaysayan at kung paano matatapos ang lahat ng ito. Sinabi din ni Juan na isang propesiya ang pahayag na ito. Ibig sabihin, salitang mula sa Diyos na ipinahayag ng isang propeta sa bayan ng Diyos. Madalas para magbigay babala o kaya ay pasayahin sila sa panahon ng matinding problema. Dahil tinawag ang librong ito na propesiya, sinasabi ni Juan na nakaayon ito sa tradisyon ng mga propeta sa Biblia at dinadala nito ang kanilang mensahe sa pinakapunto nito. Kaya itong apokalipsis na propesiya ay ipinadala sa mga taong kilala talaga ni Juan. Nagbukas at nagtapos ang aklat gaya ng isang liham na pinadala at pinagpasa-pasa sa 7 samahan ng mga Kristiyano sa mga sinaunang probinsya ng Roma sa Asia. Ang 7 ay makahulugang bilang para kay Juan. Sumisimbolo ito sa pagiging kumpleto ayon sa 7 araw na umiikot sa Sabat base sa Lumang Tipan. Kaya bumuo si Juan ng ilang grupo ng 7 sa bawat bahagi ng aklat na ito. Ngayon, sa panimulang ito, binigyan tayo ni Juan ng malinaw na gabay sa atin kung paano dapat basahin ang aklat na ito. Para sa mga Hudyo, ang mga apokalipsis ay ikinukwento gamit ang mga simbolo, paglalarawan at numero. Hindi ito secret code na ginagamit para hulaan kung kailan matatapos ang mundo. Ang totoo, malimit na ginagamit ni Juan ang mga simbolo mula sa Lumang Tipan. Umaasa siyang maiintindihan ng mga mambabasa niya ang ibig sabihin ng mga simbolo sa pag-aaral nila sa mga talatang tinutukoy niya. At dahil isa din itong liham, ibig sabihin, talagang tinutugunan ni Juan ang sitwasyon ng mga iglesyang ito noong unang panahon.
Kaya kahit maraming tinuturo ang aklat na ito sa mga susunod na henerasyon ng mga Kristiyano, mahalagang maintindihan ang ibig sabihin ng aklat sa aktual na konteksto ni Juan, ang kanyang panahon, lugar at ang mga mambabasa. Ito ang magdadala sa atin sa unang bahagi ng libro, ang mensahe ni Jesus sa pitong simbahan. Ipinatapon si Juan sa isla ng Patmos at nagkaroon siya ng pangitain. Nakita niya ang muling nabuhay na Jesus na tinanghal bilang hari ng mundo. Nakatayo siya sa gitna ng pitong ilawan at sinabi kay Juan na simbolo ito ng pitong simbahan sa Asia Minor na ikinumpara sa aklat ng propetang si Zacarias. Nagsimula si Jesus sa pagtalakay sa mga problemang kinakaharap ng bawat simbahan. Ilan sa kanila ay walang pakialam dahil mayaman sila at marangya ang buhay. Ang iba ay may problema sa kanilang pamumuhay. Ang iba ay kumakain pa rin ng mga pagkain na inalay sa ritual at gumagawa ng kahalayan sa mga paganong templo. Pero nananatiling tapat kay Jesus ang ibang simbahan, kaya sila ginigipit at nakakaranas ng marahas na pagpapahirap. Nagbabala si Jesus na mas titindi pa ang mga ito. Sasailalim ang mga iglesia sa pagdurusa at mapipilitan ng mga itong mamili kung susuko o magtatapat. Sa panahon ni Juan, natapos na ang pagpatay sa mga Kristiyano sa ilalim ng Romanong emperador na si Nero. At ang pagpapahirap sa mga Kristiyano ng emperador na si Domitian ay nagsimula na. Kaya may tukso na itanggi si Jesus para iwasan ang pagpapahirap o kaya ay para makiisa sa kalakaran sa panahon ng paghahari ng Roma. Tinatawag sila ni Jesus na manatiling tapat para hindi sila matalo o literal na magtagumpay. Nangako si Jesus na tatanggap ng gantimpala ang bawat isa sa mga simbahan na ito na magtatagumpay. Ang bawat gantimpala ay kinuha mula sa huling pangitain sa libro tungkol sa pagsasama ng langit at lupa. Kaya inilalatag ng panimulang ito ang pangunahing tensyon na magdadala sa daloy ng kwento sa librong ito. Magtsatsaga ba ang mga tagasunod ni Jesus? Makukuha kaya nila ang bagong mundo na hinanda ng Diyos? At bakit tinuring ang katapatan kay Jesus bilang tagumpay? Sasagutin ni Juan lahat ng yan sa libro. Pagkatapos nito, nakita ni Juan ang lugar kung nasaan ang trono ng Diyos sa langit at inilarawan niya ito gamit ang mga sinulat ng maraming propeta sa Lumang Tipan.
Napapaligiran ng Diyos ng mga nilalang at mga nakatatandang lider na kumakatawan sa lahat ng nilikha at bansa sa mundo. Sinasamba at sumusumpa silang magtatapat sa nag-iisa at tunay na Diyos na lumikha ng lahat. Banal, banal, siya ay banal. Hawak ng Diyos ang isang nakasarang scroll na may 7 selyo. Simbolo ito ng mensahe ng mga propeta sa Lumang Tipan at ng nakaselyong scroll ng mga pangitain ni Daniel. Ang lahat ng ito ay tungkol sa pagdating ng buong kaharian ng Diyos sa mundo gaya ng sa langit. Kaya lang, walang pwedeng magbukas ng scroll hanggang sa narinig ni Juan ang isang may kakayahang buksan ito. Ang leon mula sa tribo ng Juda at ang bagong sanga ni David. Kaya niya itong buksan. Ito ang mga unang paglalarawan ng Lumang Tipan sa Mesiyas na haring magdadala ng kaharian ng Diyos gamit ang militar na lakas. Iyon ang narinig ni Juan. Pero nang lumingon siya, ang nakita niya ay hindi mabagsik na haring gaya ng leon, kundi isang inalay at duguang tupa. Buhay, nakatayo roon at handang buksan ang scroll. Ang simbolong ito tungkol kay Jesus bilang inalay na tupa ay talagang mahalaga para maintindihan ang mensahe ng libro. Sinasabi ni Juan na ang pangako sa Lumang Tipan tungkol sa darating na matagumpay na kaharian ng Diyos ay mangyayari dahil sa Mesiyas na ipinako sa krus. Tinalo ni Jesus ang kanyang mga kaaway nang mamatay siya para sa kanila, gaya ng isang totoong tupa na inialay tuwing Paskwa para iligtas sila. Dahil nabuhay siya ulit, hindi natalo si Jesus nung namatay siya sa krus. Doon siya ginawang hari. Ito ang paraan para talunin niya ang kasamaan. Kaya matatapos ang pangitain na ito sa tupa, sa tabi ng nakaupo sa dakilang trono. Sinasamba sila bilang iisang lumikha at tagapagligtas. Tapos, sinimulang buksan ng inalay na tupa ang scroll. Pagpapakita ito ng kanyang banal na kapangyarihan na gagabay sa kasaysayan hanggang sa katapusan nito. Dadalhin tayo nito sa susunod na seksyon ng libro, ang tatlong grupo ng pito. 7 selyo, 7 trumpeta, at 7 mangkok. Inilalarawan ng bawat grupo ang paparating na paghahari at paghahatol ng Diyos sa lupa gaya ng sa langit. Ngayon, akala ng iba na ang tatlong grupo ng 7 hatol ng Diyos ay literal na sunod-sunod na pangyayari na nangyari noon o nangyayari sa ngayon o kaya ay sa hinaharap sa pagbabalik ni Jesus. Pero pansinin kung paano pinagsama-sama ni Juan ang lahat ng pito.
Ang huling pitong mangkok ay lumabas mula sa ikapitong trumpeta at sa ikapitong selyo. At ang pitong trumpeta ay lumabas mula sa ikapitong selyo. Parang nesting dolls ang mga ito. Ang bawat ikapito ay naglalaman ng isa pang grupo ng pito. Pansinin din kung paano magtatapos ang bawat serye ng pito sa huling paghahatol. May magkakaparehong katapusan ng mga ito. Kaya malamang na ginagamit ni Juan ang bawat hanay ng pito para ilarawan sa magkakaibang pananaw ang panahon sa pagitan ng muling pagkabuhay ni Jesus hanggang sa kanyang pagbabalik. Sinimulang buksan ng inalay na tupa ang unang apat na selyo ng scroll at nakakita si Juan ng apat na nilalang na nakasakay sa kabayo. Paglalarawan ito mula sa aklat ng Zacarias, Kabanata 1. Simbolo ang mga ito ng mga panahon ng gera, pananakop, tagutom at kamatayan. Sa madaling salita, isang nakakalungkot at karaniwan na araw sa kasaysayan ng tao. Tapos, ang ikalimang selyo na nagpapakita sa mga pinaslang na Kristiyanong martir sa harap ng trono ng Diyos sa langit. Sumisigaw ang kanilang inosenteng dugo na nakakarating sa harapan ng Diyos na parang usok mula sa altar ng insenso. At sinabihan silang maghintay kasi marami pang Kristiyano ang mamamatay. Hindi sinabi kung bakit, pero sinabi sa atin na hindi ito magpakailanman. Ang ika-6 na selyo ang panghuling sagot ng Diyos sa kanilang hinagpis. Dadalhin niya ang araw ng Panginoon na pinahayag sa Isaias at Joel, at sumigaw ang mga tao sa daigdig, sino ang makakatagal? Tapos, pansamantalang ihihinto ni Juan ang kwento para sagutin ang tanong na yon. Nakita ni Juan ng isang anghel na may singsing na pantatak. Lalagyan niya ng tatak bilang proteksyon ang mga lingkod ng Diyos na nagtiis sa lahat ng pagpapahirap. At narinig niya kung gaano karami ang mga natatakan. 144,000. Isa itong census ng militar gaya ng nasa aklat ng mga bilang Kabanata 1. May 12,000 mula sa bawat isa sa 12 tribo ng Israel. Pansinin mo ito. Ang bilang ng hukbong ito ang narinig ni Juan, gaya ng narinig niya tungkol sa matagumpay na leon ng Juda. Pero sa parehong sitwasyon nung lumingon siya, ang nakita niya ay ang nakakamanghang katuparan ng mga simbolong militar kay Jesus, ang inalay na tupa. Kaya nang makita niya ang mga naniniwala sa Mesiyas at hukbo ng kaharian ng Diyos, binubuo ito ng mga tao mula sa lahat ng bansa. Tinutupad nito ang pinakaunang pangako ng Diyos kay Abraham. Itong hukbo ng tupa na binubuo ng iba't ibang lahi na nakakatayo sa harap ng Diyos dahil niligtas sila ng dugo ng tupa.
At ngayon, tinatawag sila para magtagumpay hindi sa pagpatay sa kanilang mga kaaway, kundi sa pagdurusa at pagpapatotoo gaya ng ginawa ng tupa. Pagkatapos nito ay tinanggal ang ikapito at huling selyo. Pero bago nabuksan ang scroll, lumabas ang pitong babala mula sa trumpeta at may kinuhang apoy mula sa altar ng insenso. Simbolo ito ng dalamhati ng mga martir, tapos itinapon ito sa mundo. Ito ang kukumpleto sa araw ng Panginoon. Ngayon, dito sa pitong trumpeta, binalikan ulit ni Juan ang kwento. Pero sa pagkakataong ito, ginamit niya ang mga nangyari sa kwento ng Exodo. Sa unang limang tunog ng trumpeta ay naulit ang salot na ipinadala sa Ehipto. At pagkatapos ng ika-6 na trumpeta, lumabas ang apat na nilalang na nakasakay sa kabayo mula sa unang apat na selyo. Pero sinabi ni Juan na sa kabila ng lahat ng mga salot na ito, hindi pa rin nagsisi ang mga bansa. Gaya ni Pharaoh na ayaw magsisi sa kwento sa Exodo. Kaya parang hindi sapat ang pagpaparusa ng Diyos para magpakumbaba at magsisi ang mga tao sa harap niya. Tapos, pansamantalang tinigil ulit ni Juan ang kwento. Dinala ng anghel ang scroll na tinanggalan ng selyo at binuksan ng tupa. At gaya ni Ezekiel, inutusan si Juan na kainin ang scroll at ipahayag ang mensaheng ito sa mga bansa. Sa wakas, nabuksan na ang scroll ng tupa at malalaman na natin ngayon kung paano darating ang kaharian ng Diyos dito sa lupa. Pinahayag ang laman ng scroll sa dalawang pangitain. Una, nakita ni Juan ang templo ng Diyos at ang mga martir sa tabi ng altar, at sinabihan siyang sukatin at ihiwalay ang mga ito. Larawan ito ng pag-iingat sa kanila na makikita sa Zacarias, Kabanata 2. Pagkatapos nito, ang panlabas na bakuran ng lungsod ay nahiwalay at winasak ito ng mga bansa. Iniisip ng ilan na literal na tinutukoy nito ang pagwasak sa Jerusalem na nangyari noon o mangyayari sa hinaharap. Pero malamang na sinusunod ni Juan ang tradisyon ni Jesus at ng mga apostol at ginagamit niya ang bagong templo bilang simbolo ng bagong bayan ng Diyos sa ilalim ng kasunduan. Kung ganun nga, larawan ito tungkol sa mga tagasunod ni Jesus na makakaranas ng mga pagpapahirap ng mga bansa. Pero panlabas lang ang pagkatalong ito. Hindi nito masisira ang totoong tagumpay nila sa tulong ng tupa. Palalawakin pa ang ideyang ito sa ikalawang pangitain sa scroll. Nagtalaga si Jesus ng dalawang saksi bilang mga propetang kumakatawan sa kanya sa mga bansa. At minsan pa, iniisip ng iba na literal itong tumutukoy sa dalawang propeta na lilitaw balang araw sa hinaharap. Pero tinawag sila ni Juan na mga ilawan. Isa ito sa malilinaw na simbolong ginagamit niya na tumutukoy sa mga simbahan.
Kaya malamang na ang mga pangitain na ito ay tumutukoy sa papel ng mga tagasunod ni Jesus bilang mga propeta. Ipagpapatuloy nila ang tungkulin nila Moses at Elias at tatawagin nila ang mga bansa at pinunong sumasamba sa mga Diyos-Diyosan na bumalik sa iisang tunay na Diyos. Pero biglang may lumabas na kakilakilabot na hayop. Pinapaalala sa mambabasa ang Daniel Kabanata 7. At tinalo ng hayop ang mga saksi at pinatay sila. Pero muli silang binuhay ng Diyos at ipinagtanggol ang mga saksi sa harap ng mga nagpapahirap sa kanila. Ang resulta, marami sa mga bansa ang nagsisi at sumamba sa Diyos na lumikha sa araw ng Panginoon. Ngayon, huminto tayo. Isipin natin ang kwento sa ngayon. Ang mga babala tungkol sa paghahatol ng Diyos na makikita sa mga selyo at trumpeta ay hindi nakaapekto para magsisi ang mga bansa, katulad ng mga salot sa Exodo na nagpatigas sa puso ni Pharaoh. Pero tinalo ng tupa ang kanyang mga kaaway gamit ang pagmamahal at namatay pa siya para sa kanila. Pinapakita ngayon ng mensahe ng scroll ng tupa ang misyon ng kanyang hukbo, ang simbahan. Maihahayag ang kaharian ng Diyos kapag nakikita ng mga bansa na ginagaya ng mga Kristiyano ang mapagmahal na pag-aalay ng tupa. Hindi pinapatay ang kanilang mga kaaway, kundi namamatay sila para sa kanila. Ito ang habag ng Diyos na naipakita sa tulong ng mga tagasunod ni Jesus na magtutulak sa mga bansa sa pagsisisi. At ang nakakagulat na pahayag na ito ang mensahe ng nabuksan ang scroll na inilagay ni Juan sa mismong gitna ng libro. Pagkatapos nito, tumunog ang huling trumpeta at nayanig ang mga bansa habang dumarating ang kaharian ng Diyos dito sa lupa gaya ng sa langit. Kaya alam na natin ngayon kung paano magiging saksi ang simbahan sa mga bansa at paano nila tatanggapin ang bagong nilikha. Pero sino yung kakilakilabot na hayop na nakikipaggera laban sa bayan ng Diyos? At ano ang mangyayari sa buong kwento? Sasabihin ito sa atin ni Juan sa ikalawang parte ng Aklat ng Pahayag.